Who is the spy?
Masarap maligo dito.
Pwede maglaba dito.
Ah, pwede mangisda dito. Maalat, pero masarap liguan.
Ha? Ano maalat?
Yan ano ba sa'yo, Berta? Dagat!
Ah, sa amin!
Ilog
Ikaw ang spy!
Ginagamit ito pag madilim.
Ginagamit ito pag brown out.
Um, china-charge ito. Ha? Ah, sa akin naman, sinisindihan ito para umilaw.
Ha?
Ano ba yung sa'yo, Berta?
Oo nga.
Kandila, sa inyo ba?
Flashlight sa amin!
Flashlight sa amin!
Ha?
Ikaw ang spy!
Ikaw yung spy! Ito ay makinis!
Ito ay palaging pinapalo ni nanay.
Ito ay maputi! Ito ay malambot pero umatot!
Ano ang motot?
Ano ba sa'yo, Berta?
Pwet!
Ah! Wait!
Mukha yung sa amin!
Mukha yun sa amin!
Ano?
Ikaw ang spy!
Ikaw yung spy!
Ano ba yan? Ako na lang lagi spy!
O kayo, gusto nyo rin ba maglaro ng ganito? I-download nyo lang ang WePlay at maglaro ng Who is the Spy?